Good morning guys! Wala pa akong ligo kasi naglilinis ako ng mga ayan. Katatapos ko lang magwalis. Ayan. Flex ko lang yung mga bulaklak guys. Ayan. Ayan. Ang mga bulaklak, malapit nang mamulaklak. Yung iba namulaklak na. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Tuwing umaga, nililinisan ko ito dito. Ayan. Ang taba-taba guys. Ang taba-taba na nila. Kasing taba ng mukha ko. Ayan. Ayan. Malaki na. May dahon na siya guys. Ito pa. Ayan. Yung iba, wala pang kasiguruhan kung mabubuhay yung mga kwan. Alanganin. Ayan, pag tuwing umaga, andito ako. Pagkatapos ko magluto, andito ako naglilinis. Tinatanggalan ko ng mga dahon dahil itong tambis, ayan, nahuhulog guys, eka. Tingnan nyo, kawawalis ko lang, pero nandyan na naman, dahon na naman guys. That's life talaga. Ayan, exercise. Ayan. Ang ganda guys, parang plastic. Ayan.
Malapit na maano yung Bell's palsy ko guys. Medyo okay na ang mukha ko. Nung una guys, ganyan. Ngayon, pero medyo matigas.